Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 8 ng Agosto, ipinagdiriwang natin si San Domingo de Guzman. Kamusta? Si San Domingo de Guzman ay ipinanganak noong 1170 sa Caleruega, Espanya. Siya ang nagtatag ng Orden ng mga Dominikano, Order of Preachers, isang orden na nakatuon sa pangangaral, edukasyon, at paglilingkod sa mga mahihirap. Mula sa murang edad, ipinakita ni Domingo ang kanyang debosyon sa Diyos at sa kanyang pag-aaral. Siya ay nag-aral sa Palencia at naging isang pari. Sa kanyang mga paglalakbay sa France, nakaharap niya ang mga Albigensian, isang heretikong grupo, at napagtanto niya ang pangangailangan ng isang bagong uri ng misyonero na may malalim na edukasyon at kababaang loob. Itinatag niya ang Orden ng mga Dominikano noong 1216 na naglalayong labanan ang erehe at magbigay ng mataas na kalidad na edukasyon. Ang mga Dominikano ay mabilis na kumalat sa buong Europa, nagtatatag ng mga paaralan at unibersidad, at nagtaga-alok ng kanilang mga sarili sa serbisyo ng simbahan at lipunan. Si San Domingo ay kilala rin sa kanyang debosyon sa mahal na Birheng Maria at itinuturing na tagapagpasimuno ng Rosaryo. Namatay siya noong Agosto 6, 1221 sa Bologna, Italia, at siya ay kanonisado noong 1234 ni Papa Gregory IX. Narito ang isang panalangin na nakalaan kay San Domingo de Guzman. O San Domingo de Guzman, ikaw na nagtatag ng orden ng mga Dominikano, at nag-alay ng iyong buhay sa pangangaral ng Ebanghelyo at paglilingkod sa mga nangangailangan, ipagdasal mo kami sa Panginoon upang kami ay maging tapat na mga saksi ng pananampalataya. Tulungan mo kaming sundan ang iyong halimbawa ng kababaang loob, karunungan, at debosyon sa mahal na Birhen. Naway magtaglay kami ng lakas at tapang upang ipahayag ang katotohanan ng Ebanghelyo sa lahat ng aming ginagawa. San Domingo de Guzman, ipanalangin mo kami at gabayan kami sa landas ng kabanalan. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.